May kilala ka bang buntis? Nako, wag mong sabihin ang mga to sa kanya. Oo, bakit? May pakialam ba si baby kung pa-Canada na ang ilong ko? Ang mahalaga, may hininga ako. Hindi gaya ng respeto mo, wala. Correction, hindi size ng tiyan ang basihan. Pero kung utak ang basihan ng gender reveal mo, malamang unknown pa rin. Nag-ingat naman ako eh sa feelings ko. Ikaw lang ang hindi marunong mag-ingat sa mga sinasabi mo. At least ako, may baby. Ikaw, stretch ng stretch ang chismis. Game, labanan ng growth. Baby ko versus toxic mong ugali. Uy, thanks sa motivation. Parang gusto ko na agad manganak para matapos na tong unsolicited advice mo. Oo, kaya ko to. Pero hindi ko sure kung kaya pa kita. Real talk, ang buntis, hindi checklist na mga dapat mong punahin. Di rin siya punchline sa chika mo. Kung wala kang ambag na gatas, prutas, o pagmamahal, eh di, huwag ka nalang mag-ambag ng stress. Share this video and follow for more.